Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril labing walo, ang enerhiya ng kapaligiran ay tila tahimik ngunit malalim, nag-aanyaya sa iyo na huminto sandali at bumaling sa iyong kalooban. Bilang isang Libra, ang iyong likas na pagkahilig sa balanse at pag-unawa sa ganda ng katahimikan ay nagbibigay sa iyo ng natatanging kakayahang humanap ng kalinawan sa gitna ng katahimikan. Sa araw na ito, ikaw ay hinihikayat na yakapin ang iyong pag-iisa, hindi bilang isang anyo ng paglayo kundi bilang isang sagradong espasyo ng panloob na pag-unlad. Sa iyong pagtutok sa mga personal mong hangarin at inisyatiba, mararamdaman mo na tila ang mga bituin ay mahinahong bumubulong ng suporta, nagtutulak sa iyo palapit sa mga layunin na dati ay tila mailap at mahirap maabot. Sa bawat hakbang mo ngayon, bigyang pansin ang mga damdamin ng lungkot o pangungulila na maaaring dahan-dahang sumulpot sa iyong isipan. Ang mga emosyon na ito ay hindi dapat itaboy, sapagkat sila ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ang kalungkutan ay hindi palaging tanda ng kahinaan, kundi isang paalala ng iyong kapasidad na magmahal, magmalasakit, at magmahal muli. Kapag tinanggap mo ang mga damdaming ito ng may kababaang loob, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na maghilom, at sa paghilom ay dumarating ang karunungan. Maaaring makita mo sa iyong sarili ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap, hindi mula sa ingay ng mundo, kundi mula sa tahimik na bulong ng iyong puso. Ang pagnanais mong panatilihin ang balanse sa pagitan ng iyong personal at propesyonal na buhay ay mas lalo ngayong pinapalakas. Ang natural mong pakiramdam ng pagkakapantay-pantay ay maglilingkod sa iyo bilang gabay habang pinapanday mo ang mga ugnayan sa tahanan at sa trabaho. Maaaring magkaroon ka ng pagkakataon ngayon upang pagsamahin ang iyong mga adhikaing personal sa iyong propesyon, tulad ng isang proyekto na hindi lang nagdudulot ng kita kundi nagbibigay din ng kagalakan at pakiramdam ng katuparan. Tanungin mo ang iyong sarili, paano ko maisasama ang aking mga pasyon sa aking trabaho? Anong aspeto ng aking pagkatao ang maaari kong ipahayag nang hindi nawawala ang propesyonalismo? Sa mga sagot sa mga tanong na ito, matatagpuan mo ang daan patungo sa isang mas buo at mas makahulugang karera. Ang araw na ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang pagkakataon upang palayain ang iyong sarili mula sa mga alinlangang matagal nang bumabalot sa iyong isipan.
Madalas, ang mga pagdududa ay nagmumula hindi sa kakulangan sa kakayahan, kundi sa takot na mabigo. Ngunit ngayon, ikaw ay inaanyayahang humakbang palapit sa iyong mga pangarap ng may tapang, kahit hindi pa malinaw ang buong landas. Ang pag-unlad ay hindi palaging mabilis o dramatiko, minsan ito ay dumadaan sa mga payak na hakbang, sa tahimik na determinasyon, at sa malalim na pananalig sa sarili. Kaya't kapag naramdaman mong kinakabahan ka, o hindi sigurado, ipikit mo ang iyong mga mata at alalahanin ang lahat ng iyong napagtagumpayan. Ang lakas mo ay hindi nag-umpisa ngayon, ito ay matagal nang nasa iyo. Ngayong araw, maswerteng kulay mo ang bughaw, simbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at katapatan. Kapag isinusuot mo ang kulay na ito, para bang inaanyayahan mo ang kalangitan na patnubayan ka at paginhawahin ang iyong damdamin. Ang maswerteng numero mo ay pito at labing isa, mga bilang na kumakatawan sa espiritual na paggising at matatag na direksyon. Isang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat sa journal. Ilahad mo rito ang iyong mga damdamin, mga pangarap at mga kinatatakutan. Sa pagsusulat, mas mauunawaan mo ang iyong sarili at mas makikita mo ang mga hakbang na dapat mong tahakin. Kung ikaw ay nakakaranas ng pangamba tungkol sa iyong kinabukasan, tandaan na ang bawat takot ay maaaring maging tulay sa lakas. Huwag mong hayaang ang iyong mga alinlangan ang siyang magdikta ng iyong mga kilos. Sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang pagkakataon upang palalimin ang iyong tiwala sa sarili. Kung ikaw ay may matagal nang pinangarap gawin, ngunit laging ipinagpapaliban, baka ito na ang tamang oras upang simulan ito. Tandaan, ang oras ay hindi palaging kasing ingay ng mga relo, minsan ito'y tahimik, pero palaging umaagos. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng sandaling katahimikan. Maupo ka sa isang komportableng lugar, ipikit ang iyong mga mata, at huminga ng malalim. Ibalik mo sa iyong isipan ang lahat ng ginawa mong maganda ngayong araw, gaano man ito kaliit. Maaaring ito ay ngiti mo sa isang estranghero, o ang tapang mong harapin ang damdaming matagal mo nang kinikimkim. Lahat ng iyon ay may saysay. Sa mga panahong pakiramdam mong napapagod ka, alalahanin mo ito, ang bawat araw ay hakbang sa isang mas maliwanag na kinabukasan, at ang araw na ito ay isa sa mga hakbang na iyon. Sa pagtatapos ng iyong horoscope ngayong Abril labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima, tandaan mo na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Kapag pinili mong makinig sa sarili mong tinig, kapag pinili mong maniwala sa sarili mong kakayahan, walang bagay na hindi mo kayang abutin. Ang daan ay maaaring mahaba at puno ng pag-aalinlangan, ngunit bawat sandali ng katotohanan, tapang, at kabutihan ay siyang nagsisilbing ilaw sa iyong landas. Yakapin mo ang araw na ito ng buong puso, at hayaang ang paglalakbay mo ay magbigay inspirasyon, hindi lang sa iyo kundi sa lahat ng taong makakadaupang palad mo. Maging ilaw ka, at hayaang ang iyong liwanag ay lumawak, dahan-dahan ngunit totoo, sa mundong ito.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.